Tuloy-tuloy ang ating update dito sa FIBA World Cup. Isang araw bago ang tournament, naglabas ang FIBA ng pinaka-latest or volume 3 ng power ranking dito sa World Cup.
Makikita
Kita nyo dyan sa screen yung pagkakasalansan ng mga teams. Ulitin lamang natin, ang power ranking ay binabase sa resulta ng kanilang mga tune-up games, updated roster. Iba po sir yung FIBA World Ranking.
But anyway, ito pong Japan, pababa ng pababa, number 26 na sila. Venezuela at number 25 spot. Maangat ang Jordan, number 24 na.
Laking bagay nung Rondae Hollis Jefferson. China, bumaba na. Number 21 na sila. Parehas na sila ng New Zealand at nalagpasan na sila ng Gilas Pilipinas na umangat na naman ng isa. Number 19 na ang ating national team. Sinundan sila ng Georgia, Montenegro, Mexico, Greece, Latvia, Lithuania. At dito sa top 12, andyan pa rin yung mga kasama ng Gilas Pilipinas sa Group A, Dominican Republic number 10 at Italy number 7. Top 3, ang France, Germany at nananatiling number 1 team dito sa FIBA World Cup sa power ranking ang USA. At muli nating ulitin, crucial match para sa Gilas Pilipinas. Day 1, laban agad sa Dominican Republic. Alam nyo mga sir, kung maka-upset ang Gilas Pilipinas dito, ang daming pwedeng mangyari. Alam naman ng lahat na underdog tayo dito. Sabihin na natin na 70-30, 30% yung chance natin manalo sa Dominican Republic. At yan mga sir, sarap na sarap sila sa street foods ng Pilipinas, fishball, barbecue. But anyway, tulad ng sabi ko kanina, kung mananalo tayo dito sa Dominican Republic, then next game, tatalunin natin ang Angola, yung momentum nasa atin. So may chance na maka-upset muli tayo sa Italy. Kahit na suntok sa buwan yan, maging positibo lamang tayo mga sir. Hindi man kayo sang-ayon sa naging Gilas Final 12, ayaw nyo man kay Coach Chot Reyes, wala na tayong magagawa dyan. FIBA World Cup na. Ang kailangan ng ating national team ay yung ating full support, 100% na suporta ng buong sambayan ng Pilipino. At least ngayon lang, wag muna tayong magpaka-toxic. Tayo ang isa sa mga host country dito ginaganap yan sa Pilipinas. Huwag nating hilahin pababa ang ating pambansang koponan. Bagkus, hilahin natin pataas at hopefully magbigay ng magandang laban ang ating national team. Laban Gilas Pilipinas, puso. Sabayan ng paglilibang ang mga games ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup. Mag-register na sa 1xBet, one of the top betting site sa buong mundo. You can use your email number, mobile number para magrehistro at upon registration, huwag kalimutan ilagay ang aking promo code THESIDE upang may chance na makakuha ng up to 7,000 pesos na welcome bonus. At yan ang mga schedule ng mga games ng Gilas Pilipinas. Ano pa hinihintay ninyo mga sir? Mag-register na sa 1xBet.